Na paano yun, anak?
Nasunog.
Nasunog. Pati nga, oh, kawawa ka naman. Ha? Nasunog siya. Saan ka nakatira? Ha? Saan?
Doon.
Doon? Wala kang pera.
Wala.
Anong paano kayo kumakain?
Bumili mama ko ng bigas.
Ha? Anong trabaho ng tatay mo?
Hindi ko alam kung Hindi ko alam.
Ha? Pero nandiyan yung tatay mo? Ha?
Nakatrabaho.
Ha?
Nakatrabaho.
Anong trabaho ng tatay mo?
Hindi ko nga alam kung saan siya nagtatrabaho.
Ha?
Hindi ko alam kung saan siya nagtatrabaho.
Ah. Nanay mo naman, nasa nagtatrabaho?
Wala siya sa trabaho. Hindi siya sa, ano, sa utod.
Ha? Halika rito, dali. Ah, sa kutod siya. Oo, kawawa. Patingin mo, dali. Para pag ano, oh, meron tayo mabubuting loob dyan, papagamot natin. Oo, grabe. Kawawa ka. Nagdikit lang siya, ba?
Hmm.
I-opera lang yan, di ba? Ha?
Tapos dito pa sa paa. Hanggang dito.
Patingin nga yung paa mo. Oo, nandyan. Ah, ito. Ay, grabe naman.
Hanggang dito.
Kawawa ka naman. Pero, nag-aaral ka pa?